Nakain ba kayo ng Chami or Lomi? Hello guys! Blessed Sunday everyone! So kami ay nagsimba sa Saint Padre Pio, tapos kami ay dumaan dyan sa Jofel's Lomi House dito sa may Barangay Santol, Tanauan, Batangas kasi nadaanan lang namin dito sa may shortcut. At yan yung in-order namin, isang Chami, one hundred sixty-nine pesos at saka Lomi, sixty-nine pesos lang yan. So share na lang kami dyan ni Mister. Tapos ayan, nakainan na. So yung dinaanan namin ay shortcut papuntang Batangas, galing dito sa may Barangay Punta. Tapos may nadaanan kami na lumihan, yan nga yung Jofel's Lomihan. At ang sarap nga naman. So ang in-order namin ay isang Chami, good for two, tapos yung Lomi, solo lang yon, so hati na lang din kami. Tapos ayan na, ang sarap din ng Chami nila. First time ko makakain ng Chami dyan. Tapos mas masarap siyang kainin kapag ka mainit pa. Tapos may halo na yan na kaldo. Yun nga lang, kukunti lang yung toppings niya, pero ayos lang din. Kasi yung lasa naman is quality. Solve ako dun sa lasa niya. Tapos ganyan ako kumain ng Chami at saka Lomi. <laughs> Ayan guys, so, so Lomi yan.
Tap
Tapos ayan yung itsura nung loob nung kainan. So simple lang, parang kubo-kubo lang siya. Pero madaming nakain dyan. Tapos ayan yung kinainan namin, oh boss, diba? Solve na naman kami.